Isang umaga, pagising ko, may napansin akong kakaiba.
And then forward.
Karamihan na tests na ginawa, first time ko. Sinabi ko agad sa optometrist na may at meron siyang lens na nilagyan niya ng gel at dinikit sa right eye ko.
Looking all the way up to the ceiling for me.
Side effects, ayun, pagkatapos ng surgery, medyo hilo ako kasi nakailang dilating drops. Kaya malabo pa rin yung paningin ko, so nakakahilo siya. Di muna ako umuwi kahit feeling ko pagod ako, pati yung utak ko parang pagod na pagod. Yun, diretso kain lang ng sandwich para sa dinner, tapos diretso kami sa church para sa practice. So ilang araw na medyo achy yung eyes ko, lalo dito sa paligid ng right eye ko. Yung left eye ko nakikigaya rin. Yung ulo ko masakit pa rin. Umabot ng mga 5 days din bago nawala. Pero yung sakit, di siya kasing lala ng parang migraine. Kaya di na ako nag-take ng pain reliever. Mas madaling ma-irritate at mas nagda-dry ang mata ko pagkatapos ng treatment. Namumula agad pag gumagamit ng phone kahit few minutes. So naging ganun siya, siguro mga 2 weeks. Tsaka naging okay na yung pakiramdam ko. Nawala na completely yung headache. May mga times na sasakit yung dito sa paligid ng kanang mata ko, pero nawawala din agad. Do's and don'ts after surgery, bawal daw mag-drive, sabi ng doktor pagkatapos ng surgery. Ganon din naman nung nagpunta ako sa optometrist kasi nga dahil sa dilating drops, bawal daw mag-drive. Ang dapat ko lang daw iwasan ay ang paglalaro ng contact sports. Yun lang, di ako lumalapit pag naglalaro yung mga anak ko. So yun lang ang bawal, pero nag-decide ako na di muna gumamit ng computer at binawasan ko rin yung paggamit ng phone kasi nga mabilis mag-dry, madaling ma-irritate at namumula agad. Alam niyo yung bloodshot eyes, ganun. Tinigil ko muna yung daily exercise ko kahit sabi ng doktor okay lang. So stretching lang muna ginagawa ko. Tapos 24 hours na di ko muna binasa ng tubig. Nagte-take din ako ng iba't ibang vitamins at supplements para sa mata ko na mukhang nakakatulong naman sa dry eyes at irritation. Sabi rin sa akin ng doktor, pagka dumami daw yung floaters or nagkaroon na ng light flashes o kaya may pagbabago sa aking paningin, ayun, kailangan daw kontakin ko sila agad. Alam niyo, pumayag ako na magpa-laser na hindi ko alam ang tawag dun sa <laughs> procedure. Sabi lang kasi sa akin ng doktor, laser surgery. So ginugoogle ko, di ko makita yung saktong pangalan ng procedure. After few days, may notification akong na-receive galing sa gamit kong online health portal. Sabi doon, ang pangalan ng surgery ko is argon laser retinopexy. So yan yung pangalan ng procedure. Bale yung laser daw, susunugin niya yung mga paligid ng punit para magkaroon ng scar at yun yung magiging barrier para hindi ma-detach ang retina.
So mga 14 days daw para ma-form yung scar tissue. Kaya may follow-up consultation after 2 weeks. Overall, maayos ang naging experience ko. Pero higit sa lahat, ang pinaka-best sa experience ko na to is, syempre, yung hindi kami siningil. Sabi nila wala nang libre ngayon, pero dito kasi sa New Zealand meron. Total na nagastos namin
Only $8.
para sa parking yon. So wala kaming binayaran para sa laser surgery.
We celebrate
How much did we pay?
Zero.
Zero. Imagine that for laser treatment.
$0.
Yan yung isang nagustuhan namin dito sa New Zealand. So, thank God talaga. Kahit mataas ang tax, okay lang kasi pag ganito na may mga unexpected na medical expenses, walang dagdag na stress sa kakaisip saan kukuha ng pambayad sa ospital. Yung mga floaters, andito pa rin, same pa rin, nag-iiba-iba yung shape, palutang-lutang pa rin sila. Hopefully, mawawala na sila kasi di sila nagbabayad ng renta dito sa mata ko. <laughs> Kailangan pa rin mag-ingat at yun, patuloy na magdasal na di na ma-detach ang retina ko dahil syempre ayaw nating mabulag. Pinadalhan ako ng letter few days after surgery tungkol sa follow-up appointment ko after 2 weeks. Dahil natrangkaso ako nung time na yon, pinamove namin yung schedule for another week kaya na-check ako after 3 weeks na. Umaga itong follow-up appointment ko at mas maraming tao kaysa nung araw ng surgery ko. Karamihan na pasyente parang mga nasa 70 plus ang edad. At dito kasi napansin namin yung mga lolo at lola mas gusto nilang umaga lumalabas. Kahit sa mga shopping centers, lalo sa mga coffee shops, makikita namin sama-sama sila ng mga beshes nila, ganun. Nakikita na namin ang sarili namin na ganun din pag nasa ganung edad na kami. Anyway, 10 a.m. yung appointment. Na-check ako mga past 1 p.m. na. Yun pala, bukod sa mahabang pila, nagkamali sila sa pag-tick ng papel. Manual pa raw sila, yung form ko raw yung na-mark nila na completed after matapos yung consultation ng isang pasyente. Buti na lang mabait din itong doktor na nag-check. Hindi siya yung nag-laser surgery sa akin. Kumuha pa siya ng mga upuan sa labas ng room para sa family ko. Pagkatapos ng i-check, sabi niya, maayos yung pagkaka-form ng peklat sa retina ko. Saglit lang yon, tapos binigyan kami ng pink form at survey tungkol sa performance niya kasi i-renew na raw niya yung license niya. E di syempre, perfect scores lahat ang binigay namin dahil sa pagdala niya ng upuan sa room.
All good, thank you very much.
In fairness, okay naman talaga siya.
Ang takeaway ko, una, alagaan natin ang katawan at kalusugan natin. Kasama dyan ang kalusugan ng mga mata natin. Mula ngayon, hindi ko na irarab ng todo ang mga mata ko pag makati o kapag nililinis ko. Ayan, magsusuot na rin ako ng goggles pagka nagpapako o ayan, nagka-cut ng mga puno at halaman. Babawasan ko pa yung screen time ko. Saka na lang ako mag-aaral ulit. Health is wealth talaga. Kailangan kong tumigil at magpahinga sa mga ginagawa ko pag di na okay ang pakiramdam ko. Kailangan din talagang ipahinga ang mga mata. Pangalawa, huwag laging gawing excuse ang aging. Yan ang isa sa mga natutunan ko. Guilty rin kasi ako dyan. Madalas, pag may nararamdaman tayo sa katawan natin, sinisisi agad natin itong si aging, di ba? Kawawa naman si aging, aping-api na siya. Pero totoo naman, di ba? Hinahayaan na lang natin at tinitiis pag may masakit kasi nga iniisip natin na ganun talaga pag tumatanda. Dumadami ang mga sakit. Tapos, ayaw pa nating magpatingin sa doktor. Kailangan ko ring i-remind lagi ang sarili ko dyan. Ang pain kasi or anything na unusual na nangyayari sa katawan natin, gaya ng nangyari sa mata ko, indicator siya na may kailangan gamutin sa katawan natin o kailangan ayusin. Gagawa ko ng separate video tungkol dito kasi marami akong ganyang experiences. Hindi lang ako yung nagsasabi sa sarili ko na kasalanan ni aging. Pati ibang tao at pati mga doktor na tumingin sa akin dati. Pag walang makitang symptoms, sasabihin aging kasi ang nag-cause. Kaya pag may kakaiba tayong nararamdaman sa katawan natin, patingin na agad tayo sa doktor, sa maayos na doktor. Huwag magpanic o matakot, pero huwag ding ipagwalang bahala. Pag may eye floaters din kayo, lalo pag bigla na lang kayong nagkaroon at dumadami, yun, patingin agad. Alagaan natin ang ating mga sarili kasi regalo ng Diyos itong buhay natin. Diba? Gift of life nga. Kaya dapat maging good stewards tayo nitong katawan natin. Yan po yung mga takeaways ko sa experience na ito. Marami pong salamat sa panonood, sa pag-subscribe at pag-comment. God bless you!